Kuha ang videong ito ng isang mangingisdang Pilipino sa Bajo de Masinloc kung saan nakaranas umano sila ng pangharas mula sa China Coast Guard. Makikita ang isang tauhan ng C C G na nakahawak sa isang bangka ng mangingisdang Pinoy. Sa salaysay sa Philippine Coast Guard ng isang mangingisdang si Jack Tabat, nangyari ang insidente noong January twelve sa timog na bahagi ng entrada ng Scarborough Shoal habang kumukuha sila ng seashell o taktakon bilang pang-ulam. Sabi ni Tabat, pinababalik ng China Coast Guard ang mga nakuha nilang taktakon.
Accordingly, there were uh, five China Coast Guard personnel na nangharas sa kanila. Apat dito ang bumaba ng rubber boat. At uh, it is estimated na somewhere between uh, fifteen to twenty, no, ang uh, Filipino fishermen na nandito sa vicinity na to. Ang mga mangingisdang Pilipino ay lumapit sa bahura ng Bajo de Masinloc dahil low tide. No? Uh, it would allow them na makapag-gather ng seashells dahil walang tubig. And then uh, while they were gathering seashells, namataan nila ang uh, China Coast Guard rubber boat na inilaunch from uh, a China Coast Guard vessel na nagpapatrolya dito sa area ng Bajo de Masinloc at nilapitan sila. There was even instance, no, na hinawakan ng isang China Coast Guard uh, personnel ang uh, isang service boat ng ating mga mangingisdang Pilipino at uh, sinabihang uh, i- bago sila umalis ay uh, ibalik muna nila sa dagat ang mga pinanguha nilang seashells.
Ayon sa P C G, nakabalik na mga mangingisdang nakabase sa Zambales at kinukuha na ng salaysay ang iba pang naroon nang mangyari ang harassment. Aminado naman ng P C G na wala silang barko na nakabantay doon maging ang B F A R sa pinangyarihan.
With a very limited number of assets that we have, it has rotational deployment. No? We cannot um, uh, ascertain, no, na twenty-four seven nandyan ang Coast Guard at nandyan ang B F A R. Uh, as I said, um, uh, dahil sa ilan lang ang assets natin dito, may mga areas din tayong pinagpapatrolyahan.
Noong Disyembre, binomba ng water cannon ng China Coast Guard ang mga barko ng B F A R na nanguna sa pagbibigay ng ayuda sa mga mangingisdang Pilipino sa Bajo de Masinloc. Kasunod ng mga panggigipit, sinabi ng P C G na sisikapin pa nilang maging mas madalas ang pagpapatrolya sa lugar.
The same thing with the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Ang programa po ng B F A R na magmamahagi uh, ng fuel subsidy at ng grocery items sa mga mangingisdang Pilipino na nangingisda sa B D M or sa Scarborough Shoal ay uh, patuloy pa rin pong gagawin nila sa mga susunod na buwan. Ang uh, national government po natin, uh, sa pag-uutos po ng ating Pangulo ay uh, Atin pong hangad, no, na ma-ensure at maprotektahan ang karapatan ng ating mga mangingisdang Pilipino.
Kapwa ipinahayag naman ng National Security Council at Armed Forces of the Philippines ang pagkabahala sa insidente. Sabi ng N S C, sana'y manatiling tapat ang China sa sinabi nitong paplantsahin ng gusot sa West Philippine Sea sa maayos na paraan, habang tiniyak ng A F P ang regular na pagpapatrolya sa ating teritoryo.
Sana tapatan nila ng aksyon sa, sa ground, no? Sa, sa ground yung ating napag-usapan between the Philippine government and the Chinese government, China, no? Tapatan nila ito at uh, sana moving forward ay ma-implement yung uh, pag-uusap. Kasi it is not in the interest of the Philippines nor with China na tumaas ang tensyon ngayon twenty twenty-four.
We consider this alarming because yun nga, no, lumalapit at lumalapit na po yung mga incidents. But with the command conference that we had, no, there was a guidance by the President na we also try to see different approaches to how we handle the situation.
Samantala, kinumpirma ng A F P na naudlot ang resupply mission nitong weekend para sa mga sundalong nakaistasyon sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Ito ay matapos magka-technical difficulty ang isa sa mga resupply vessel. Ginagawa naman ang lahat para matuloy sa lalong madaling panahon ang rore at maibigay ang kinakailangang supply.
Yung atin po namang mga kasundaluhan ay trained, no, for any eventuality, sir. So, um, of course, we always look out for their welfare and will really endeavor, sir, to um, provide for them, for, to be able to give ano, uh, yung due provisions on time.
Patrick De Jesus para sa Bayan.